So hi mga boss and welcome back to my channel, and nandito na nga tayo sa Manila. And this is my first day dito, so
Nagba-vlog pala si sir eh.
wala akong gamit. So mamimili tayo dito sa Murphy Market kasi dito naman talaga ako <laughs> dati nakatira. So ano ba yung nabili ko tayo patingin?
Ay, sir.
Ito yung pang ano, pambahay ko lang. Merong sando. Magkano to, te?
75 lang.
75. Ito, 75.
75 din.
So puro tag 75 lang yung binibili ko guys <laughs> kasi tipid tayo ngayon kasi kakabalik lang natin.
<laughs>
And mamili pa tayo ng sando dahil mainit. So masarap pag nakasando lang siya. So dito lang to sa Murphy Market guys. Actually, laman ako dito dati. So ayan. So yan lang muna yung bibilhin ko. And mamili din tayo mamaya ng unan, kumot, at saka at ano pa ba? Cortina. So tara, tingnan natin kung ano pang mabibili natin ngayon dito sa Murphy Market. Napakamura lang guys. So ayun guys, bibili tayo dito ng dalawang unan tsaka punda.
Punda.
Diba naka-Hermes ba yun? Oh. So after nito guys ay may kumot kayo te?
Pili ka, sir. Opo, meron din po. Pili ka, sir.
Meron?
Opo, meron din po.
Ah, pabili din po ako.
Ano gusto mo, sir? Dark lang na ano? Punda? Isang kumot, dalawang unan, dalawang punda.
So ito na yung nabili ko guys. Kumot, unan, punda. Yan, so pwede na ako matulog ng matiwasay dahil meron na akong gamit.
<laughs> Kumpleto na. <laughs>
So tapos na tayo guys sa kumot, unan, kortina, tuwalya, at saka ano ba yun? Ano pa ba yung binili ko? Tapos ngayon ay bibili tayo ng makeup guys kasi kahapon nag-set ako. Wala po akong makeup, nanghiram lang po ako dito sa kasamahan ko. So ngayon may set ako. So kailangan ko ng makeup ko talaga. So tara, pasok tayo dito sa Watsons. So ayun na nga guys, dumating na tayo galing sa palengke. And hindi na tayo nakapag-vlog ng matagal doon. It's because nalobat bigla yung <laughs> cellphone ko, hindi ko namalayan. So ngayon, ipapakita ko na lang sa inyo kung ano yung mga nabili ko doon na kakailanganin ko dito sa aking kwarto. Dahil nga ay ito na yung new journey natin dito sa Manila. So, Ito na yon. So, wala nga akong ano guys, wala akong makeup na nabili, ay nagamit. So, bumili na lang ako and ayun no, pumasok ako sa Watsons kasi nga doon na sana ako bibili ng mga makeup. So, ito lang yung nabili ko, blush on at saka foundation kasi ang mahal, Diyos ko. So, yung iba guys, eh for the meantime lang naman, ayan, bumili ako ng mga ganito. Bumili na tayo ng mga ganito guys kasi nga, ayan, mga, ang tawag nito, panggamit natin sa makeup. So, ito mga eyeliner, mga ganon-ganon. Sa palengke ko na lang siya binili kasi tag 20 lang. O, tag 20, 10 piso. So, bumili na akong tatlo kasi magagamit ko na naman ito eh. Ito, tapos, ito ngayon sa Watsons na apakamahal. BYS yung ano, yung tatak niya. Tapos ito sa palengke, tag 10 piso. Ito yung mga binili natin. And bumili din ako ng pilikmata. Kasi need natin ng pilikmata guys every time na nagme-makeup tayo. So ito nabili ko ng tag 20. Tag 20 bawat isa. So 40 to. And itong brush, pang blush on natin. So ito. And ito nga yung mga foam na binili ko guys. Yung mga ganito, tag 30. Yung binili ko nito is apat yata. Ayan. Apat yung binili ko. Tag 30. So magagamit kasi natin yan. And bumili ako ano, apat to na lipstick. Saan na yun? Ito, bumili ako ng mga lipstick guys. Ito 2 in 1. Ito yung parang ice cream. Ito yung Maybelline New York na MM, 80 pesos. 80, nakuha ko lang to ng 50. Ito 50. Ito 50. Ito 60. And ito 60. And bumili din ako ng press powder sa palengke din. Ito naman ay yung ano, check eye dito ba, yung pang cat eye, cat eye. So ito yung nabili ko rin siya sa palengke. And bumili din ako nitong ayan, mga eyeshadow. So ayan. And yung pandikit ng mata ito, nilibre na lang ng may-ari. Oo.
Ano daw, kasi marami naman daw akong binili sa kanya. So ito naman yung para talaga dito sa higaan ko. So, wala kasi akong dala. Bumili na lang ako. Ito sa palengke, hindi siya naghihimulmol, hindi siya nagta-transfer sa ano, 120. Buti na lang natawaran ko yung mga ganito guys. Kasi mahilig akong tumawad sa mga palengke-palengke. Yan. So, meron na tayong magagamit na tuwalya. Ito naman yung kumot kasi hindi ko nadala yung kumot ko na ganito. Yun o. Maganda to sa balat kasi ano siya, balahibo, ganon. So, ito naman ay kortina kasi ikukortina ko siya dito. Pangtakip ko dito ba? Para hindi ako makita agad pag may papasok. Oo. Ito, ponda. Dalawa yung binili ko. Kasi bumili tayo ng unan. So, itong unan, hindi ko na siya tatanggalin sa plastic para hindi siya mangamoy laway yung ilalim. At least itong punda, pwede siyang matanggal tsaka malabhan. Ito kasi, ano daw to eh, pure cotton. So, nabili ito ng 120. So, maganda talaga bumili sa palengke guys kasi kakamura ka kaysa mall ka bibili, di ba? Mahal-mahal. Di ba? Yan, dalawa yung una na binili natin dahil nga mahilig ako sa unan. Dadagdagan ko pa to, bibili ako ng mga mahahabang unan, ganon. So ito naman, hindi ko na rin siya tanggalin sa tawag nito, plastic. Para pagpapalitan siya, hindi siya mangamoy ano, chururot. Yan. So, bumili din ako ng pang isusuot ko na pambahay, pantulog, mga sando, ganon. Kasi, alam mo naman sa Manila, mainit. So, Ito na siya. Yan. So, bumili ako ng, alam mo magkano to? 70. Yan. 70 lang isa. O, mga short. Ito, cycling. And, bumili ako ng dalawang sando. So, yellow talaga tayo. Yellow. Yan. Kahit dito lang sa bahay ba, magsando-sando tayo kasi mainit kasi, mainit. So, need natin na fresh yung pakiramdam natin. So, ayan yung mga nabili ko, guys. And, ayan na, ubos na yung ano ko. Ubos na yung TF ko kagabi, pati yung allowance ko. Naubos na lahat, wala nang natira. Kaya mamaya, papasok na naman ulit tayo dahil para makahanap na naman ulit tayo ng panibagong budget. Ganun lang. Oo. And kagabi nga sa set, ayan, may nagbigay sa amin si Mami Rose. Ayan, meron siyang mga, ang tawag nito, cookies ba ang tawag nito? So, pagbababa yung sugar natin, ito lang yung kainin natin. So, i-arrange ko lang itong mga gamit ko dito kasi mamaya, alam nyo na, trabaho tayo ulit. Need nating kumayod na naman para sa kinabukasan. So, ayan lang for today's video, guys. And maraming maraming salamat. And sana samahan nyo pa rin ako dito sa journey ko dito sa Manila. And sana palagi pa rin kayong manonood sa mga videos ko. Every now and then mag-upload ako. And ito na yung normal, ano, <laughs> ito na yung new normal ko. So, thank you so much, guys, for watching and see you on my next vlog. Bye-bye, mga boss!